Update price tayo doon muli. So mga dito upuan tayo mga guys, so stainless ha.
Morning kaya.
Mayroon tayong stainless to boss, magkano mga presyo nito?
three eighty na yan, hanggang three fifty.
O three hundred fifty mga guys, yung mga stainless na upuan natin, no. Yung mga tatlong piraso na lang to guys. Habol-habol kayo, mga paghabol, mga pagkabit kayo sa mga presyo mga boss, mga ito mga guys, yung mga upuan natin.
Tatlo na lang.
So ang kinaganda pa nito mga guys, hindi lang mga mga upuan, mayroon siya rito mga mayroon tayong mga tools guys. Ang welding portable natin, magkano ang presyo? one thousand five hundred yung four hundred amperes mga guys, yung mga ganyan. So barina natin boss, magkano mga presyo sa barina?
Ocho.
eight hundred, negotiable pa.
eight hundred.
Yung panghasaan natin boss, magkano?
One four.
one thousand four hundred. Dixo natin boss, magkano ang presyohan? Dixo.
Seven hundred.
seven hundred ang Dixo natin pang cutting ng ano, na, ng mga, mga plywood mga guys.
seven hundred.
So seven hundred lang.
Oo.
So maliban pa sa mga accessory pa rito, mayroon dito may ano to?
Pang motor.
Sa pang motor parts nito magkano?
Handle lang mo to.
Ha?
Handle ng motor.
Magkano?
thirty pesos lang.
thirty pesos lang mga guys, sa mga ganito mga handle na sa motor, no?
thirty.
So naghanap naman kayo, magpapagawa kayo ng postcard, gulong magkano?
thirty pesos lang. Oh. Yun.
Sandaan ang isa.
Sandaan ng isa.
Yan, sa mga about na.
Oh.
So mayroon tayo rito nag-grind tayo.
Yan oh. Oh. Ano ba yan?
Pambaping mga stainless, magkano presyo ito?
Tatlo isang daan.
Yun, sa mga isang tatlo isang daan ang presyohan dito sa pambaping ng mga stainless, panghasa, para mag back to normal ang kulay.
Tatlo sandaan? Pambaping? Pangasa?
So hindi lang yun ito mga guys, mayroon tayo dito mga isang karton natin mga bala, magkano para uh, twenty ang isa, no?
twenty isa, tatlo singkwenta.
O, tatlo singkwenta ang bintahan pala nito mga guys sa mga about ng mga pang-cutting disc natin. So, so nagtatrabaho ng co-construction, no? Sa mga parte ng mga barina, mayroon din sa mga talim dito.
Oh.
Ang talim natin doon, magkano ang presyohan nito bintahan nito?
thirty isa.
thirty ang isa mga presyohan nito natin, mga talim ng mga barina natin. Depende sa laki, itong malaki, ito magkano to? Malalaki.
Ayan, singkwenta.
fifty mga guys, fifty pesos. Ay, isang piraso lang. Sa pambakal, one hundred to mga guys. Okay.
Ah, one hundred.
one hundred. So, pag ano kayo na matalim, nabibili nito yung healthy, pang healthy natin, pang flooring, pang concreting.
Pamba Pambakal din.
Pader, hindi, pang semento. Silsi tayo mayroon. So, yan, mga about sa mga doorknob natin. May presyohan natin. Ah, two hundred fifty. two hundred, oh, doorknob ng two hundred fifty ang mga presyohan nito mga guys.
Doorknob, doorknob.
So, ang gunting natin, madam, magkano?
Gunting yero.
Zero. two hundred ang gunting natin.
two hundred.
So, nagbabalik ka sa mga tubero dyan, no, mga gugunting.
Oh.
Kahit naman, kailangan, kahit walang skill, kailangan, kailangan din sa mga o latero tawag nun.
Latero, latero ba tawag doon?
So, two hundred lang.
two hundred.
O, pinapawisan na si Tony Vlog.
Oo.
So, so pag bimili ka ng isang set, ito madam, magkano ang isang set nito?
Pinawisan na Tony Vlog.
two fifty isang set nito mga guys, sa mga poles natin, sa mga nagmumotor dyan. two fifty.
Pwedeng pwede, no?
Pag binili sa marketan, hindi two fifty lang yan.
Oo.
Dito sa Burautan, napakamura lang.
Mura lang talaga, no?
Sa mga talim natin, mga ano natin, pambakal, mayroon doon, no?
Mga brand new pa. Oo. Mga barena.
O, dami tayong mapipilian dito mga guys, oh. O, da dalawang uri din gunting, gunting, dalawang klase palang gunting, no?
Yan. Mga plies, no? May mga plies dyan.
Ah.
Oh, two fifty lang ito.
Ah, yun din. Gunting din yun, no? Yung unang gunting na ano, no? Oh, yan. Oh.
Ganto?
Oh, yan, ha.
Guys, ha?
Magkano ganito, Nay? Magkano kadena?
Mga bili ng mga brand nyo. Mayroon tayong mga segunda mano rito sa mga latagan.
Mga pyesa, no?
Yan, sa mga pisa-pisa tayo, sa mga part ng mga bike, no, mayroon din sila.
Oh. Kuya, good morning. Hi. Mga shoutout tayo dyan, mga pyesa ng bike, no? Gulong, lahat na ng klase ng mga pyesa, guys, nandito. Shout out. Yan, guys, ha. Dito kayo pumunta, mga seko na ng mga pyesa ng bike natin. Kaya, thank you.
O, sa mga replika, sa mga copy-copy lang yun, no? Sa mga about ng mga mura, mga presyo, mga puro ikumpara natin sa mga arkila. So magkano ang presyo nito mga Aguilera?
six hundred pa may one two.
O, so may six hundred, may one to, depende sa klase po mga guys, mga, mga about ng mga ano. So naghanap naman kayo panglaban digmaan sa pagtagulan, no? Dito na tayo sa mga ano.
Ito.
O, ito mga ano, yung panglaban at ang babaran ng basa.
Mm, tama, no?
O, pwede mo iligo sa dagat yan.
Kaya alam mo na kung anong oras pag kahit nasa ilalim ka.
O, alam na. So magkano ang presyo naman ito? one fifty.
one fifty.
So, one fifty, pwede mo panglaban sa tubig pa. O, saan ka pa sa mga ah, pang swimming, pwede pang swimming.
Ang swimming. Pang swimming, no? Hindi ka na mag-aalala na masira yung
Pang swimming. Gano'ng katagal sa lalim, no? So, mga presyo dito, madam, mga ate.
one fifty pa may two hundred.
one hundred fifty sa mga two hundred. O, yan. So, o.
one fifty, may, may two hundred.
Mayroon tayo ng Rolex dito na kamay kakakaon pa. Paris na yun, dalawa. Isa lang, magkano ang presyo?
four five po.
four thousand, oh, di ba? Mayroon ba? Akala nyo, mayroon pa lang. Mayroon din siya. Akala sila, sila lang mayroon. Mayroon din siya. four thousand five hundred, negotiable pa naman ang presyo nitong Rolex natin. May card na rin, no? So, ibig sabihin pag may card, so copy, one is to one.
Hindi lang pala si Kuya Boy.
Ah, one is to one to ba? Ah?
one is to one copy.
Oh, one is to one copy po mga guys, mga Rolex, mga about ng Rolex mga guys. So mga ito, mga ano lang to, mga replica ng mga mga Seiko divers natin. Ang price nito, ah, six hundred battery lang, mga klase lang to mga guys.
Class A six hundred battery.
Oh, warm up na si kapatid. <laughs> Warm up. So naghanap ko sa dito mga mga latagan nila sa mga maliban sa mga relo, mayroon din sila mga yeah, mga cellphone.
Yan, cellphone.
Yan, mga cellphone din sila mayroon. Oh, dito lang sa Burautan Latagan. Salamat.
Salamat. Thank you, thank you.
Ay, ano na pala. Okay, dapat ulit ulit. Good morning, Nay. So, update lang po natin sa mga abat na rambulan na rito ito mga guys. Mayroon tayong mga laruan dito, taga sampung. Magkano? Magkano presyo nito? Sampo, ganon? O, twenty, sampo, sa mga ganitong manikin. Kung, ito, ito, mga, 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 magkano to? seventy, ganyan, naghahanap kayo ng mga, ano, mga vintage kadalasan na rin to.
Manika, no? Oo.
Yan, ito, batang Amerikana to, ito, batang seventy lang.
Mga magkano, magkano lang, magkano? seventy lang, no?
Yeah. seventy lang ito mga, so seventy pesos lang sa mga about manikin, no?
Talaga kagad, eh.
Dito na sa mga latagan ni nanay, no? So about na mga dito mga sapatos mga so mayroon din tayo rito. Sa mga ganito, ha? Magkano dito sa pantalon nanay? Sa mga sa mga about na mga ito, ito, so, ang ganda pa to, no? Pwede pang pagporma to, pang lakad, pang araw-araw. Sa mga sandals, mayroon din tayo rito, oh. Sa mga sandals, magkano mo binta naman, ano?
fifty lang, mura-mura na sa mga sapatos sa atin, mayroon tayo rito. Mga segunda mano, mga sapatos tinatawag na okay okay. Oh, yan sa mga about ng mga latag dito, no. Dito lang kay ate nana, no.
Oh.
Oh, contemporary natin itlog, ipaninda.
Thank you, te. Thank you, te.
Kahit na ipang bahay lang, pwede na rin itlog natin.
Oo.
Yes!
Penoy.
Oh, ayan. Ang Pinoy natin, one hundred, tapos ang ah,
Hello, Philippines!
Yes.
fifty ito.
Yes!
Pinoy luto, seven pieces, fifty.
Yes!
fifteen pesos yung one hundred, no?
fifteen pesos yung Pinoy.
fifteen pieces, one hundred Penoy, no?
one fifty, one hundred.
Oh, yan, oh.
So, yan.
Oh, Tony Vlog.
Ayan, dito sa balot natin, tatlong piraso, <laughs> fifty. Ayan, nabubulo-bulo natin si, ano.
fifty. Ito, no, no?
So, yan ang sample, mga malalaki na, no? Kaya sa mga Pinoy.
Laki, ang gaganda, guys, oh.
Ang pula natin, guys.
Oy, balot sa puti yan. Oy, balot sa puti yan.
Balot sa puti.
Ito, oh.
Oh, di ba?
So, ang pula natin, ang itlog pula natin, sampung piso.
Oh.
Siyempre, hindi na natin maiwasan na i-update na rin natin sila.
Siyempre.
Siyempre.
Babalik ba kayo?
Oo.
O, di- dito lang kami, nagkikit-ikot. <laughs>
Ay,
<laughs>
Ayan. So,
babalik kayong ganon? O, didiretso na kayo doon.
Babalik.
ang balot.
Okay, balik kayo ha.
Ah, nay.
Pwede ano po sa inyo?
Mga tao talaga, no?
Ah, baby, ano kami?
fifty-nine.
Pito.
Nabili may sandaan.
Pito.
Oh.
Pinoy lang, Pinoy. Pinoy, balot mo.
Oh. Ito po fifty na lang.
Para baba.
Nadaga na lang po yan.
Balikan natin ito.
Hmm.
Ganito po siya.
Yan, bibili tayo.
Tatlong piraso, fifty. Magkano yung isa nun? Sa fifty tatlo.
one hundred.
Bali, sixteen fifty lang.
O, sixteen fifty guys, no? Talaga naman.
Sampu lang dito ang isa, no?
So, ikumpara mo sa iba labas yan, twenty-five ng balot ngayon sa labas.
Oo. Dito, napakamura.
Oo.
Tatlong piraso, no?
Ayan, dito lang.
fifty pesos lang.
O, bibili na si Khobuntin na pula.
Oo.
Wala po na.
Pang-ulam natin.
Kakainin na lang yan.
So, yung paninda nyo sa labas, pwede kayo mag-vendor sa labas dito ng kumpra, mas, ano, mas mura.
Mm-hmm. Pambenta nyo, no? Pang negosyo.
Ang kinaganda sa itlog pula, sampung piso lang dito.
Sampung piso.
Sa labas yan, fourteen o fifteen yata yan.
Oh, fifteen, mga ganyan.
Di ba? Dito lang kayo, madam, from Pampanga.
Ay. Yes. Thank you. Thank you, thank you.
Ah, bantayan nyo pag naglalakbay sa kalsada para hindi nawala na isang tren.
Iiwan, ini, iniwan mo sa'yo.
Luto na po yan.
Iwan mo na.
Kakainin na lang po.
Iwan ba?
Hindi, ito trenta isa.
Anong oras kayo mawala? Si ka-vlogger natin, no?
Guys, oh.
Ay, salamat po.
May ano, itlog pula, may pasobra pa. Thank you, thank you.
So, yan, sa mga customer. Sige, daloy-daloy po sa mga ano, mura-mura.
Thank you. Oh, let's go.